Umaga pa lang masungit na ang panahon sa Basco, Batanes. Ang mga alon halos kalebel na ng pantalan. Ang mga barkong ito tila dinuduyan ng malalaking alon sa dagat. Sa paglapit ng Bagyong Gorio sa Batanes, isinailalim sa Tropical Cyclone Wind Signal number two ang bayan ng Itbayat. Katamtaman hanggang sa malalakas na buhos ng ulan ang naramdaman kanina sa bayan ng Itbayat. Sa bayan ng Mahatao, katamtamang ulan ang naranasan bandang alas diyes ng umaga. Naghulugan naman ang mga bato sa National Road sa bayan. Rumagasa naman ang mud flow sa Uyugan, Mahatao Interior Road sa bayan ng Uyugan, Batanes. Pero kaninang hapon, naging mas kalmado na ang dagat at humina na ang mga pag-uulan sa probinsya. Inaalam pa kung mayroong iniwang pinsala ang Bagyong Gorio sa probinsya. Charles Nicolimon, R N G News.